Genesis chapter one to three.
Please like and subscribe and share my channel Yokip Inspirational T V. Thank you so much.
Genesis one one thirty-one. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang lupa ay walang anyo at walang laman. Balot ng dilim ang kalaliman, at ang Espiritu ng Diyos ay gumagalaw sa ibabaw ng tubig. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag. At nagkaroon nga. Nasiyahan ang Diyos sa liwanag, at ito'y inihiwalay niya sa dilim. Ang liwanag ay tinawag niyang araw, at ang dilim ay tinawag niyang gabi. Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga, iyon ang unang araw. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng kalawakan sa gitna ng tubig upang paghiwalayin ang tubig. At ginawa nga ng Diyos ang kalawakan, at inihiwalay ang tubig na nasa itaas nito sa tubig na nasa ibaba. At ito'y nangyari. Tinawag ng Diyos ang kalawakan na langit. Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga, iyon ang ikalawang araw. Sinabi ng Diyos, magsama-sama sa isang dako ang tubig sa ilalim ng langit upang lumitaw ang lupa. At ito'y nangyari. Tinawag ng Diyos ang tuyong lupa na lupa, at ang nagkakatipong tubig ay tinawag niyang dagat. Nasiyahan ang Diyos sa kanyang ginawa. Pagkatapos sinabi ng Diyos, magpatubo ang lupa ng iba't ibang uri ng halaman, mga halamang nagkakabinhi at mga punong namumunga. At ito'y nangyari. Tumubo nga sa lupa ang iba't ibang uri ng halaman, mga halamang may binhi at mga punong namumunga. Nasiyahan ang Diyos sa kanyang nakita. Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga, iyon ang ikatlong araw. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng mga tanglaw sa kalawakan ng langit upang paghiwalayin ang araw at gabi, at magsilbing palatandaan sa takdang panahon sa mga araw at mga taon. Magsilbing tanglaw sa kalawakan ng langit upang magbigay liwanag sa lupa. At ito'y nangyari. Ginawa ng Diyos ang dalawang malaking tanglaw, ang araw upang magbigay liwanag sa maghapon, at ang buwan upang magbigay liwanag sa gabi. Ginawa rin niya ang mga bituin. Inilagay niya ang mga ito sa kalawakan ng langit upang magbigay liwanag sa lupa, upang pamahalaan ang maghapon at ang gabi, at paghiwalayin ang liwanag at ang dilim. Nasiyahan ang Diyos sa kanyang ginawa. Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga, iyon ang ikaapat na araw. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng maraming bagay na may buhay sa tubig, at magkaroon ng mga ibon sa himpapawid. Nilalang manga ng Diyos ang malalaking nilalang sa dagat at lahat ng bagay na may buhay at gumagalaw sa tubig, gayon din ang lahat ng uri ng ibon. Nasiyahan ng Diyos sa kanyang ginawa. Pinagpala niya ang mga ito. Magpakarami kayo at punuin ninyo ang dagat, at magpakarami rin ang mga ibon sa lupa. Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga, iyon ang ikalimang araw. Sinabi ng Diyos, maglabas ang lupa ng lahat ng uri ng hayop, mga maamo, mga gumagapang at mababangis. At ito'y nangyari. Ginawa ng Diyos ang lahat ng uri ng hayop, Maamo, mababangis, at gumagapang. Nasiyahan ang Diyos sa kanyang ginawa. Pagkatapos, sinabi ng Diyos, "Ngayon, likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, katulad natin. Sila ang mamamahala sa mga isda, mga ibon, sa lahat ng hayop at sa buong lupa." Kaya't nilikha ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Nilalang niya sila na lalaki at babae. Pinagpala niya sila at sinabi, "Magpakarami kayo at punuin ang daigdig. Sakupin ninyo ito at pamahalaan ang mga isda, mga ibon at lahat ng hayop." Sinabi pa ng Diyos, "Ibinibigay ko sa inyo ang lahat ng halamang nagkakabinhi at ang lahat ng punong namumunga para maging pagkain ninyo. Ibinibigay ko rin sa lahat ng hayop, ibon, at gumagapang na nilalang ang mga halamang luntian para maging pagkain nila." At ito'y nangyari. Nasiyahan ang Diyos sa lahat ng kanyang ginawa at nakita niyang napakabuti ng lahat. Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga, iyon ang ika-anim na araw. Genesis chapter two verses one to twenty-five. Unang ganito natapos ang langit at ang lupa, at ang lahat ng natatanaw sa mga iyon. At nang ikapitong araw ay natapos ng Diyos ang gawa na kaniyang ginawa, at nagpahinga siya ng ikapitong araw sa madlang gawa niyang ginawa. At binasbasan ng Diyos ang ikapitong araw at pinabanal, sapagkat sa araw na yaon ay nagpahinga siya sa madlang gawa niyang nilikha at ginawa. Ito ang mga lahi ng langit at ng lupa ng lalangin, ng araw na likhain ng Panginoong Diyos ang lupa at langit, at wala pang anumang damo sa parang sa lupa, at wala pang alin mang pananim sa parang na tumutubo. Sapagkat ang Panginoong Diyos ay hindi nagpapaulan sa lupa, at wala pang taong magbungkal ng lupa. Ngunit isang ulap ang napapailanlang buhat sa lupa, at dinidilig ang buong ibabaw ng lupa, at nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa, at hiningahan sa kaniyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. At nagtanim ang Panginoong Diyos ng isang halamanan sa Eden sa dakong silanganan, at inilagay niya roon ang taong kaniyang nilalang. At pinatubo ng Panginoong Diyos sa lupa ang lahat ng punong kahoy na nakalulugod sa paningin at mabubuti sa pagkain. Ang punong kahoy ng buhay naman ay nasa gitna ng halamanan, at ang punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama. At may isang ilog na lumalabas sa Eden na dumidilig sa halamanan, at mula roon ay nagiging apat na sanga. Ang pangalan ng una ay Pison, na siyang lumiligid sa buong lupain ng Havila, na dooy may ginto. At ang ginto sa lupaing yaon ay mabuti. Mayroong bdellium at batong onyx, at ang pangalan ng ikalawang ilog ay Gihon, na siyang lumiligid sa buong lupain ng Cush. At ang pangalan ng ikatlong ilog ay Hidekel, na siyang umaagos sa silanganan ng Assyria, at ang ikaapat na ilog ay ang Euphrates. At kinuha ng Panginoong Diyos ang tao, at inilagay sa halamanan ng Eden, upang kaniyang alagaan at ingatan. At iniutos ng Panginoong Diyos sa taong yaon na sinasabi, sa lahat ng punong kahoy sa halamanan, ay makakakain kang may kalayaan, Ngunit sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain, sapagkat sa araw na ikaw ay kumain niyan ay tiyak na mamamatay ka. At sinabi ng Panginoong Diyos, hindi mabuti na ang lalaki ay nag-iisa. Siya'y lulalangin ko ng isang katuwang na nababagay sa kanya. At mula sa lupa ay nilalang ng Panginoong Diyos ang lahat ng hayop sa parang at lahat ng ibon sa himpapawid. At dinala sa lalaki upang makita kung ano ang itatawag niya sa mga yaon at kung ano ang itawag ng lalaki sa bawat kinapal na buhay, iyon ang pangalan niyaon. At pinangalanan ng lalaki ang lahat ng hayop at ang mga ibon sa himpapawid at ang bawat ganid sa parang. Ngunit sa lalaki ay walang nasumpungang katuwang na bagay sa kaniya. At pinangalanan ng lalaki ang lahat ng hayop at ang mga ibon sa himpapawid at ang bawat ganid sa parang. Ngunit sa lalaki ay walang nasumpungang katuwang na bagay sa kaniya. At pinatulog ng Panginoong Diyos ang lalaki ng mahimbing, at habang siya'y natutulog ay kumuha ng isa sa kaniyang mga tadyang at isinara ang laman sa dakong yaon. At ang tadyang na kinuha ng Panginoong Diyos sa lalaki ay kaniyang ginawang babae at dinala siya sa lalaki. At sinabi ng lalaki, ito nga'y buto ng aking mga buto at laman ng aking laman. Siya'y tatawaging babae sapagkat sa lalaki siya kinuha. Kaya't iiwan ng lalaki ang kaniyang ama at ang kaniyang ina at makikisama sa kaniyang asawa, at sila'y magiging isang laman. At sila'y kapuwa hubad, ang lalaki at ang kaniyang asawa, at sila'y hindi nagkakahiyaan. Genesis three. Ang ahas nga ay lalong tuso kaysa alin, mang hayop sa parang na nilikha ng Panginoong Diyos. At sinabi niya sa babae, totoo bang sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain ng anumang punong kahoy sa halamanan? At sinabi ng babae sa ahas, sa bunga ng mga punong kahoy sa halamanan ay makakakain kami. Ngunit sa bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan, ay sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain yon, ni huwag ninyo siyang hihipuin, baka kayo'y mamatay. At sinabi ng ahas sa babae, hindi kayo mamamatay, sapagkat talastas ng Diyos, na sa araw na kayo'y kumain yaon, ay madilabotong wiyuaming bat, at kayo'y magiging parang Diyos na nakakakilala ng mabuti at masama. At nang makita ng babae na ang bunga ng punong kahoy ay mabuting kainin at nakalulugod sa mga mata at kahoy na mananasa upang magkaroon ng katalinuhan, ay kumuha siya ng bunga niyon at kinain. At binigyan din niya ang kaniyang asawa na kasama niya at siya'y kumain. At nadilat ang mga mata nilang kapuwa at kanilang napagkilala na sila'y mga hubad, at sila'y nagtahi ng mga dahon ng igos at kanilang ginawang panapi. At narinig nila ang tinig ng Panginoong Diyos na lumalakad sa halamanan sa kulimliman ng araw.
At nagtago ang lalaki at ang kaniyang asawa sa harapan ng Panginoong Diyos sa gitna ng mga punong kahoy sa halamanan. And tinawag ng Panginoong Diyos ang lalaki at sinabi sa kaniya, "Saan ka naroroon?" At kaniyang sinabi, "Narinig ko ang iyong tinig sa halamanan, at ako'y natakot sapagkat ako'y hubad at ako'y nagtago." At sinabi niya, "Sinong nagsabi sa iyong ikaw ay hubad? Kinain mo baga ang bunga ng punong kahoy na aking iniutos sa iyong huwag mong kanin?" At sinabi ng lalaki, "Ang babaeng ibinigay mong aking kasama ay siyang nagbigay sa akin ng bunga ng punong kahoy at aking kinain." At sinabi ng Panginoong Diyos sa babae, "Ano itong iyong ginawa?" At sinabi ng babae, "Dinaya ako ng ahas at ako'y kumain." At sinabi ng Panginoong Diyos sa ahas, "Sapagkat ginawa mo ito, ay sumpain ka ng higit sa lahat ng hayop at ng higit sa lahat ng ganid sa parang, sa iyong tiyan kayuyuray, at alabok ang kakainin mo sa lahat ng mga kaarawan ng iyong buhay, at papag-aawayin ko ikaw at ang babae, at ang iyong binhi at ang kaniyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo, at ikaw ang dudurog ng kaniyang sakong." Sa babae ay sinabi niya, "Aking pararamihin ng totoong marami ang iyong hirap at ang iyong panganganak. Sa paghihirap ay manganak ka ng mga anak, at ang iyong pita ay sa iyong asawa at siya'y papapanginoon sa iyo." At kay Adam ay sinabi niya, "Sapagkat dininig mo ang tinig ng iyong asawa, at kumain ka ng bunga ng punong kahoy na aking iniutos sa iyo, na sinabi, huwag kang kakain niyan, sumpain ang lupa dahil sa iyo. Sa pagdaramdam ay kakain ka niya sa lahat ng mga kaarawan ng iyong buhay. Mga tinik at mga dawag naman ang sisibol niya sa iyo, at kakain ka ng pananim sa parang.